Binabago ang aral. Iniiba. Nag-aalis. O, meron ba, saan ka nakakibiro? Saan ka nakakita ng pastor, elder? Hinahatulan kagad yung, yung kanyang kawan, no? O, eh yung ibang mga, yung ibang mga pastor, yung ibang mga overseer, ha, pinupuntahan nila yung mga kawan nila. Pinanunumbalik yan. Hmm. Yung mga nawawala, hinahanap yan. Eh, mga pastor natin, hindi marunong maghanap. Hindi marunong magpanumbalik. O, hindi marunong magpahinuhod. Ang gusto nila, Panginoonin sila. Yan. Ang, ang alam ng mga pangulo natin, no? Pupuntahan yung, ano, yung mga kapatiran. Natupad yung sinabi ni Kristo, nililibot ang dagat, tinatawid ang dagat para magkahanap ng kakampi. Bakit? Kukunin kakampi yun. Pupuntahan yung ibang kapatid. Hahatulan tayo dun sa gitna nila. Sasabihin, iba na yung aral natin. Paano naging iba yung aral natin? Nagkaharap na, na humarap na ba sila sa atin? Hmm. Nakipag-aral na ba sila? Hindi nila alam yung aral nila ang nabubulok na, panis na. Hmm. Ang kailangan lang sa kanila, yung matuto sila magmahal, magpakalalaki sila. Hindi po gawain ng isang lalaki yung hahatol ka sa iyong kapwa. Oh, sisiraan mo doon sa gitna ng kapatiran. No? Ang dapat gawin nila, gumawa sila ng leksyon. Sige, ayan, gumawa sila ng leksyon. Hmm. Tayo, may, ito, pagka nabuo ko lang to, talagang da, in, mahirap, mahirap lang gumawa ng leksyon kasi. Pero pag ito, na-revise ko na lahat. Lahat yan. Hindi basta-basta kasi. Kasi pagka ano eh, mat, maraming maliligaw pagka may mali ka dyan. Yan kasi ang hirap eh. Nagkaroon kagad ng hatulan eh. Sa bagay, hindi natin maalis sa kanila dahil kasi yan ang mulat sapul, yan ang aral na nila eh. Sa atin, nung araw, hindi pa natin kilala yung mga pastor na kagalit nila, tinuruan na tayo magalit eh. Pero hindi nawawala sa isip ko yun. Yun ang, yun ang pinangarap ko, balang araw ako, babaguhin ko tong aral na to. Yung galit-galit, hindi, hindi sa Diyos yun eh. Oo, yung galit-galit, hindi sa Diyos yun. Yung mga dungis, hindi sa Diyos yun. Hindi sa Diyos. Kaya kita mo, natutupad na yung Ezekiel thirty-four sa kanila. Oh. Ano yung sinabi sa Ezekiel thirty-four?
Natutupad na yung iniaaral sa atin ni Pastor Agudo na sinabi raw ni Elder na kahit siya na lang ang matira. Natutupad na sa kanila ngayon. Eh baka bukas makalawa, eh baka si Elder na nga lang din ang matira. Oh, eh salita daw ni Elder yun, sabi ni Pastor eh, di ba? Yan ang madalas sasabihin, kahit ako na lang ang matira, sabi pa ni Elder. Yan ang turo sa atin ni Pastor eh. O, Ezekiel thirty-four, versikulo dos, anong sinabi dyan?
Anak ng tao, mangula ka laban sa mga pastor ng Israel. Mangula ka at iyong sabihin sa kanila, sa mga pastor, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, sa aba ng mga pastor ng Israel na pinakakain ang kanilang sarili. Hindi ba dapat pakanin ng mga pastor ang mga tupa?
Amen! O, di ba? Sa aba ng mga pastor ng Israel. O, sila, inaasim nila, Israel eh. Israel tayo eh, di ba? O. Ano sinabi? Sa aba ng mga pastor ng Israel na pinakakain ang kanilang sarili. Eh, hindi ba ka dapat pakainin ng mga pastor yung mga tupa? Hmm. Ano sinabi? Tres, kayo'y nagsisikain ng gatas at kayo'y nangananamit sa inyo ng lana, inyong pinapatay ang mga pinataba, ngunit hindi ninyo pinakakain ang mga tupa. Bakit? Hindi ninyo pinalakas ang payat, o inyo mang pinagaling ang may sakit, o inyo mang tinalian ang may bali, o inyo mang ibinalik ang iniligaw, o inyo mang hinanap ang nawala, kundi inyong pinagpuno ang may karahasan at may kahigpitan. Oh, nakita ba na, na sige, sabihin ko sa inyo, sige, kahit yung mga, kahit yung mga pastor natin, tatanungin ko sila, nagawa ba nila yan? Kahit si Elder, kahit ikaw Elder, tanungin kita, nagawa mo ba yan? Pinataba niyo ba yung payat? Yung pinakakain niyo, eh, panis na. Puro kayo kautusan, puro kayo kautusan, kaya yan, galit-galit. O, hindi niyo ba alam, yung kautusan gumagawa ng galit. Ano sinabi sa Roma four fifteen? Oh. Sapagkat ang kautusan ay gumagawa ng galit. Datapwat kung saan walang kautusan ay wala rin pagsalangsang. Oh, hindi, hindi natin pinag-aaralan ng araw yan eh. Kasi bakit? Eh hindi alam ipaliwanag ng mga pastor natin. Sa totoo lang. Eh talagang matigas tayo magsalita rito. Eh hindi naman mga gatas yung kausap natin dito eh. Hindi nagpugatas yung mga pastor na yan. Ako, matitigas yan. Hindi kailangan ng mga salitang ano dyan. Ng mga malalambot. Tayo, pwede pa, malalambot ang kailangan natin. Oh, hindi naman tayo pastor eh. Pastor ba tayo?
Elder ba tayo? Hindi. Akala kasi ng mga pastor natin, no? Lalo na yung elder natin, is na ganun-ganun na lang yung pagiging pangulo. Yung, mat- yung tulog-tulog. Eh, ilang, naku po, Diyos ko. Yung matutulog ka lang sa pansitan. Eh, ilang, ilang beses ako nagpunta sa misyon. Hmm. Si, ang pagbaba doon, may sinermonan. Magkukwento. Oh, sinermonan si ganito. Kasi, yung, yung ikapo, hindi ibinigay ng buo. <laughs> Biruin mo yun. Biruin mo, uh, biruin mo ipararating na ano yan. Hindi man lang sinabi, oh, ganito. Eh, minsan nagpunta doon, oh, yun, naalala ko. Oh, yung pagkain pala ng isda is kailangan buong kaliskis. Yun lang. Limang beses ako, tayo, ako, nakalimang beses yata ako dyan, o apat. Napunta dyan sa misyon. Yun, isa lang yan na yun, naaral ang narinig ko. Ang pagkain pala ng isda, Evangelista, sabi ni Pastor Agudo. Kasi si Pastor Agudo eh, di ba, kumakain ng mga tulingan, yung pinapakain sa atin yun eh. Ang kailangan daw pala pagkain ng isda is buong kaliskis, pero dahan-dahan lang daw sa ang, ano sa mga kapatid.
Go guys.
Ayun, yun, yun yung isa na. Pero yung the rest na yun, ay, nako. Mayroon nang isa-isahin ko pa yung mga kapatid na sinermonan dahil sa ikapo. Yun lang, isang beses lang ako nakarinig tungkol sa aral isda pa, na kailangan pagkakain ng isda buong kaliskis. Hindi na po yun eh. Kahit sa pagkain nga, hindi na tayo hahatulan dyan eh. Hmm.
Kasi kumain ng bata eh.
Ang kumakain ay huwag humatol sa hindi kumakain. At ang hindi kumakain ay huwag humatol sa kumakain. Sapagkat siya'y tinanggap ng Diyos. Roma fourteen, nandyan po yan. Ibig sabihin, yung kumakain, hindi natin pwedeng hatulan yan.
Lalo na sa
Eh nun, pagka kumain eh, naku, kundi na kagad eh. Uh, sa halip na suyuin, no, kukundinahin. Yan ang nakikita kong aral natin eh, aral sa atin. Puro kautusan, tapos yung mga sumusuway, kukundinahin. Yung mga nagpapantalon, hindi kakamayan. Tataguan pa yun. Biro mo sa nakakita ng pastor, pagtataguan yung kawan niya. <laughs> O, di ba? <laughs> Saan ka nakakita ng pastor?
Nakita yung kawan niya, nagpantalon.
Hindi humaharap na subok na gumagawa ng matuwid.
Magtatago. Nahihiya daw siya kasi nakapantalon. <laughs> Biruin mo. Baka nakakita ng ganun. Katwiran ba yun? Eh, samantala sinabi ito sa Ezekiel, oh, hindi ninyo pinalakas ang payat, o inyo mang pinagaling ang may sakit, o inyo mang tinalian ang may bali, o inyo mang ibinalik ang iniligaw, o inyo mang hinanap ang nawala, kundi inyong pinagpuno ang may karahasan at may kahigpitan. Pag nagsabat yun, ayun, andun na yung karahasan at kahigpitan pa. Sinuot ng ulo, hmm, tinulak ng balikat, tapos binab ng bug, paglabas, kulong. Wala na.